Ito ang original na kulay ni Maxi. Matte red mga tropa. At ngayon, eto na siya. Pininturahan natin yan mga tropa. Shepherds, Samurai Paint ang ginamit ko dyan. Sa hindi nakakaalam at sa mga nagtatanong, yung kulay na yan, Kawasaki Green K417. At ito yung mga ginamit natin dyan mga tropa nung pininturahan ko to. Gumamit tayo 2K04 epoxy surfacer, tapos white 2102 para doon sa base color niya, no? And then Kawasaki Green K417 para doon sa top color. Yan yung kulay green mga tropa. At Shepherds, sa top coat clear, ginamit natin 2K01. At dahil bago na kulay niya, nagpalit na rin ako ng mga ibang parts saka accessories mga tropa. Sinabay-sabay ko na. At ngayon, kailangan na natin mag-ayos ng papeles ni Maxi mga tropa. Dahil bago na nga ang kulay, kailangan natin kumuha ng change of color permit sa HPG. Pupunta tayo sa 20th Avenue sa HPG Motor Vehicle Clearance Satellite Station. Sa 20th Avenue to mga tropa sa Quezon City. Ito kasi yung pinakamalapit sa atin, ano? So aayusin natin yung papeles ni Maxi. At nasa ganon, makakuha na tayo ng permit at saka natin siya irerehistro sa LTO mga tropa. So ayun, i-update ko kayo mamaya mga tropa pagdating ko doon, ano? Tara na mga tropa, let's go! Pakisara po yung gate! Habang nasa biyahe, shoutout sa SamuraiPaintphilippines! Alright mga tropa, andito na tayo sa HPG Motor Vehicle Clearance Satellite Station sa 20th Avenue sa Mirasol Street, no? So, ito yung mga requirements na kailangan. Affidavit of Change of Color, ito yung kailangan ipanotaryo mo. Tapos Xerox copy ng OR at CR, syempre dapat dala mo rin yung original for checking. Tapos Xerox copy ng dalawang valid ID. Nakompleto na natin yan, ano, at saka natin sinubmit. Tapos binigyan tayo ng order of payment slip. Babayaran natin sa Land Bank. At after natin magbayad, binigyan tayo ng OR galing sa Land Bank at ibinalik natin dito sa HPG. Tapos naghintay tayo ng mga ilang minuto. Ang ginawa naman nila, nag-stencil na. Pagkatapos picture taking, pinicturan yung motor, yung owner, kasama ng HPG personnel. So ayun mga tropa, naghintay lang ulit tayo ng ilang sandali. Tapos lumabas na yung PNP Motor Vehicle Clearance Certificate natin. So ayan mga tropa, yung motor natin from matte red silver, Meron na tayong clearance na kulay green na siya. So susunod, ipaparehistro na natin to sa LTO. At ngayon papunta na ako ng LTO Marikina mga tropa para doon ko ipaparehistro yung bagong kulay ni Maxi. So, doon sa mga nagbabalak na mag-change of color ng motor, ganun lang kasimple mga tropa, no? Bago kayo pumunta ng HPG, dapat nakapintura na yung motor nyo para dire-diretso kayo. So, ang nagastos natin, yung pagpapagawa natin ng affidavit of change of color, nagbayad tayo 250, tapos 500 sa Land Bank. So, ayan mga tropa, sana nakatulong itong kaunting impormasyon natin at sana nagustuhan nyo itong vlog natin, ano? At ulit, ganyan lang kasimple magpa-change of color ng motorsiklo mga tropa. At eto na nga, nakauwi na tayo ng bahay mga tropa. So isang buong maghapon, natapos natin lahat ng dapat natin tapusin. Naayos natin yung HPG at saka yung sa LTO natin. So ngayon mga tropa, wala na tayong problema sa mga checkpoint, no? So pwede na tayong pumunta kahit saan natin gusto dahil nakarehistro na yung bagong kulay ni Maxi. So ganun lang kadali mga tropa, no? Napaka-simple lang magpalit ng kulay ng motor. So doon sa mga hindi nakakaalam, ngayon at least alam nyo na kung paano yung proseso. Kung paano kadali magpintura ng motor gamit ang Samurai Paint, ganun din kadali magparehistro ng bagong kulay. So ano pang hinihintay mo, tropa? I-DIY mo na yan. I-Samurai Paint mo na yan, tropa. Baka i-Samurai Paint pa yan ng iba. So, paano? Kita-kits ulit tayo next video. Ride safe palagi. Maraming salamat, SamuraiPaintphilippines. Peace!